Pwede mo bang sabihing totoong minamahal mo yung tao kung nagloloko ka naman?
Kasi ba kayo sa pelikula na, napapanood natin yan?
Oo.
Pero mm. ikaw talagang mahal ko, mahal kita. Pero may other, ano. Simulan natin kay Gary, number three. Pwede mo daw bang sabihin mahal mo talaga yung tao pero nagloko ka naman? O nagloko?
Para sa akin, hindi. Kasi once na nagloko ka, nagloko ka na talaga. Well, hindi mo siya minahal, nagsisinungaling ka lang sa kanya. Kasi based on my experience, ganun yung nangyari sa akin before. Sabi ganun, mahal ako, pero nakita ko sila ng ex niya magkasama.
Mm. Si number one, Gerald, anong opinion mo?
Sa akin po, ano, hindi po. Kasi unang-una po, kung talagang mahal mo po yung isang tao, bakit ka po magloloko? Kasi ah, mas pipiliin mo po na ibigay yung trust niyo po sa tiwala o yung tiwala sa isa't isa kaysa po magloko o maghanap ng iba.
Number two, Kim.
Sa akin po hindi kasi hindi ko po ilalagay yung, yung sitwasyon na yon para sa amin kasi napakahirap po mapunta sa ganong sitwasyon po.
Okay. Runa!
Number two po.
Number two, yung huling nagsalita.
Yes po.
Kim, congratulations, may green flag ka. Bakit siyang napili mo?
Kasi um, nafe-feel ko yung ambience niya na yung like hindi um, hindi siya magloloko.
Ambience?
Parang yung vibe.
Ah, yung energy niya nararamdaman mo na mukhang sincere.
Yeah, yeah. Yeah, opo.
Um, ambience. Ambience.
Ambience!
Same, same. Oh, pwede.
Woo, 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 woo.
Ambulance yan.
Ambulance. Ang pangit ang joke mo, ambience!
Yes! Galing.
Okay. So, may tigisan na si Gerald, si Kim, si Gary wala pa, may pangatlo kang tanong.
Kung matagal mag-propose yung lalaki, may balak ba talaga siyang mag-propose?
Ah, ang daming babaeng na...
Isa pa?
<laughs> Nung narinig yan, pakiulit nga.
With feelings.
Kung matagal mag-propose yung lalaki, may balak ba talaga siyang mag-propose?
Kasi di ba marami babae yung nag-iisip tapos nag-iintay, di ba? Tapos yung may inaantay ba ako? O hanggang ito lang yung...
May aasahan ba
Delulu ba ito?
Oo, yung ganun. Simulan natin kay Kim, number two.
Wala po. Kasi para sa akin, parang...
Wala siyang balak mag-propose.
Yes po. Kasi kung sa kanila po kasing situation, tipo ba eleven years sila, parang bakit mo pa papatagalin if you are both ready to ano mag mag mag-settle na po, parang ganun. Parang five years is enough eh na magkaroon kayo ng karelasyon na tumagal ng five years. Dapat parang may plano na kayo doon, committed to each other and ready to settle down. Parang ganun po yung sa akin.
Proposal lang to ah, hindi wedding itself ah.
Ah, kasi may long engagement din kasi.
Iba yung proposal sa wedding. Ko, pwede ka naman mag-propose after five years, pero ang wedding nyo sa tenth year nyo pa, yung ganun pag nag-ipon kayo.
Mm, may ganun din.
So, Gary, number three.
Ah, para sa akin, meron. Siguro nag, nag, nagpaplano lang siya ng matagal para maging pulido yung pagpo-propose niya. Maging maayos.
So, mer- pwedeng meron pa din.
Meron.
Naku, naguluhan na naman yung mga babae kasi sabi ni Kim, wala daw. Sabi ni Gary, pwedeng meron.
Meron.
Gerald.
Sa akin po meron. Siyempre unang-una, hindi naman po lahat ng bagay minamadali. Kung talagang mahal mo po yung isang tao, kahit po mag-propose ka kung five years or four years, six years pa lang po kayo, pwede naman po. Then kung hindi po talaga kayo yung compatible sa isa't isa, pwede naman pong hindi ituloy yung marriage kung talaga nag-cheat po yung isang tao.
Mm. Question, pwede bang itanong ng mga babae sa lalaki yung, magpo-propose ka ba? Kasi ang tagal ko na naghihintay.
May ibang ganun.
Para at least alam ko kung may inaantay ako, wala.
Merong ganun. Nag-open sila sa ganong klaseng conversation. Pwede ka rin naman, katulad ko, nag-hint. Yung parang pahapyon na, parang gusto ko yung ganyang sing-sing, yung color blue,
Oo. Oo.
Ay.
parang ganon.
Oo.
So, depende sa babae kung ano yung tapang mo na magtanong. Awkward yung conversation.
Pag yung lalaki tinanong about doon, sasagutin mo ba siya ng kung ano talagang totoong sagot mo o sasagutin mo siya ng kung anong gusto niyang marinig?
Yung totoo, syempre.
Sa, kunyari sasabihin mo wala kang balak, sasabihin mo talaga wala, wala akong balak.
Eh, pero may balak naman talaga kasi ako eh. Di ba?
Paano kung wala kang balak? Sasabihin mo ba sa kanya yun right away na, wala eh, hindi ako mag- Paano mo yun sasabihin?
Ayun lang. <laughs>
Sasabihin mo ba talaga yun o paliligoy-ligoyin mo?
Parang mahirap yun ah.
Meron ba talagang lalaking magsasabing,
Kasi pag sinabi mong walang balak, parang away na agad yun eh.
O break na, di ba?
Hiwalay agad yun eh.
di ba?
Oo,
Kasi
Parang ganun.
tama.
dun pa lang, malalaman, sa, yung babae magde-decide, itutuloy ko pa ba to? Eh, wala niya naman siyang balak magpakasal.
Oo. Parang walang pupuntahan eh.
Unless pareho kayong type ng tao na hindi mahalaga sa inyo ang kasal. Ang mahalaga sa inyo, yung intimacy, yung
Ay, pwede.
Ah, oo.
lalim ng relasyon, di ba?
Secure kayo sa ganun kung anong meron kayo.
Security, yes. Nasagot, nakasagot na ba lahat? Sinong bibigyan mo ng green flag?
Si two po.
Si Kim! Ang nakadalawang green flags. Congratulations sa'yo!
Eto muna ang mga searchy na hindi mo napili. Searchy number one, Sir Gerald, magpakilala ka na.